Nandito tayo ngayon sa San Dionisio, San Dionisio, Iloilo. May pupuntahan tayo dito. Yung kasama natin sa trabaho, si Sir Leo. Ito yung lugar niya. Kasama ko si Rodel. Yan si Rodel at saka meron tayong bagong kasamahan dito. Yung eksperto mag-drive ng traktora. Si Nong Boy. Saka yung uh, tauhan ng kasama natin. Yung ang, ang naka-blue, yun. Tauhan ni Sir Leo. So papunta tayo doon sa kabila. Doon sa kabila-kabila nito. Ito yung ilog. Oh, malaking ilog. Iloilo to, San Dionisio, Iloilo. Yun, no? Malinis yung tubig dito ah. Baliktad yata yung pagdaloy uh, ng tubig eh. <laughs> Bakit dito sa pupunta? Dapat dito eh. Di, dyan, dyan sa pupunta eh. Baliktad yata yung daloy ng tubig dito sa San Dionisio, Iloilo ah. <laughs> Ang lawak ng uh, ilog dito. Oh, ang lawak. Nandito si Sir Leo sa kabila eh. So, meron tayong aso. Kaninong aso to? Maraming uh, buhangin dito. Pwede ka magtayo ng isang gusali. Del, no? Pag nakakita si Rodel ng buhangin, nawala sa sarili niya. Lawak ng ilog. Hmm? Yung tubig, kunti lang. Pero yung ilog, ang laki. Hmm, laki oh. Yung baka doon oh. Sige, maglalakad tayo. Maghubad muna tayo ng uh, sapatos. Nakasa hindi na, wag na, wag na lang. <laughs> Ah, uh, daw ako, wag na, wag na. Nakakahiya eh. Oh, Del, pahawakan muna, Del, oh. Si Rodel yung videographer, oh. Hmm. Hubad tayo ng sapatos. Babatakin natin. <laughs> Mababa na naman yung tubig eh. Mm. Mm, ako na. Kasi wala kang alam dito eh. <laughs> Oh, una ka na. Nakakiliti yung bato dito. <laughs> Makalam sa tail. <laughs> Masakit. <laughs> Mm, yan na si Rodel. Yan ang mga kasama natin. Dandahan lang tayo, baka madulas tayo eh. Ang linis ng tubig, no? Tsaka ang lawak ng ilog. Malawak talaga yung ilog. Saka tahimik dito. Nakapunta na ako dito dati eh. Pangalawang beses ako nakapunta dito.
Hindi to mabundukin na lugar. Flat yung lupa dito, flat. Hmm, okay na. So tayo ng sapatos. Yan. Ayos. Okay lang, baba lang naman ng tubig eh. Hmm, punta na tayo. Ito na si Rodel. Ito na si Rodel eh. Ah. Marami pang mga lupa na walang tanim. Pero meron nang nagtatanim yata eh. Plano kasi nating uh, magkaroon ng uh, tubuhan dito. Pinaparentahan ni Sir Leo yung lupa niya. So titingnan natin. Baka uh, okay. Magririnta tayo dito para makapagdagdag tayo ng tubuhan. Para magamit na natin si Optimus. Merong mga kangkong. Namumulaklak na mga kangkong. Masarap yan eh. Masarap na gulay yan. Yan. Hmm. Ayos ah. Mukhang delikado yung truck dumaan dito ah. Maliit no? Oo. Oo to. Ito maganda to. Pwede to. Marami pang mga bakanting lupa dito. Mais kasi yung pinaka-primary product dito yata eh. So okay naman yung mais basta wala lang bagyo. Bilis ni Rodel lumakad ah. Yun si Nung Boy oh. Yun ang expert sa traktura. Tumanda na yan sa traktura eh. Kasamahan niya ni tatay dati sa kampo din eh. Sa pagtutubo. Ang bilis ni Rodel ah. Ito mahirap siguro to dito. Pag dito dumaan. Yan ang truck siguro dyan mahihirapan. Mabuti pag doon dumaan lang sa kabila. Ang dito sa kabila oh, baka ma-damage yung daanan doon kasi unti-unting na sisira ng ilog eh. Ito mahirap to. Baka mahirapan yung truck dito pumasok. Oh, pero sa kabila doon, okay daw doon yung daanan. Dito tayo, tingnan natin. Yung sa pinsan mo, di ba, Monina? Pinsan ni Tata, no? Hanggang doon sa taas. Na ito, patapakyat doon. Yun, yun ang lupa ito. Patag na ito, ano eh.
Yan. Okay to, di ba nong? Okay daw to. O, di na si Leo? Le! Le! Doon ang bahay ni Leo. Mayroon doon sa, mayroon siyang kubo doon. Diyan sa ibaba lang. O, kaninong kalabaw yan? Sa'yo yan. <laughs> Punta tayo dito sa itaas. Maganda yung lupa dito, Del, oh. Ay na kami, de! Yan si Leo. Oh, sige, sige. Punta tayo dito. Mataba ang lupa siguro dito, Del, oh. Yung damo, oh, ang taba ng damo. So, ibig sabihin maganda sa pananim to. Saan si Manong? Nawala na si Manong. <laughs> Ang bilis. Ang bilis lang maglakad eh. Wala kayang aso dito. <laughs> Saan tayo, Del? Doon tayo sa itaas siguro, Del, oh. Yung problema dito, baka may ahas. Takot pa naman ako sa ahas. Ah, hindi pala. <laughs> Dito, ito yung pinakamataas. Hindi naman to, kan, pwede to. Diba? Ito yung sign na mataba yung lupa. Yung damo, mataba. Kasing taba ng kilala ko dyan sa opisina. <laughs> Oh, ito. Dila si Manong nang? Saan na si Manong? Dito, may bahay pa nga oh. May bahay kubo. Dito daw yun eh. Ito si Nong Boy, kasi siya itong may alam sa traktora eh.
Ilog dili. Ilog
Oo. So dapat daw po sprayhan muna para mamatay ito bago araruhin ng traktora. So spray daw yung kailangan. Ito may mayad ka man di magtraktora, le. Nga mga muna, nga muna nga ka
Oo ah, may ka driver ko da yang sa amon nga.
nga sa traktora nga kabulos na mga muna nga style.
Oo.
So bala lumigid traktora tao.
Mga traktura ko, mga driver man lang diya.
<laughs> Oo. Pero mga expert gina sa traktora, siguraduhin natin kay mahal yung traktora, eh, baka yung traktora natin masira.
Yun.
Oo.
Masangat.
Bago pa ng traktora natin eh. Punta tayo dito sa kabila. Yung sigurado kasi baka masira yung gamit natin. <laughs> Ito na, ito pa yung isang site natin ito. Yan si Sir Leo siyang may-ari dito. Ito.
Pwede na niya. Pwede na to. Ito maganda to. O na, punta tayo doon. Ito yung isang lugar. Okay, okay ni siya, nubo niya. Pwede na to, pwede na to araruhin.
Ang birahon.
So hanggang dito yan, hanggang dito. Sa sa diin, eh, libot atol, le, na. Yung tamage. Ito na yung uh, rest house ni Leo. Maraming uh, alaga dito, Sir Leo eh. Uh, lapad yung lupain nito, malawak yung lupain ni Sir Leo. Nandito tayo, sa kabila ito.
Ay, kita na na ako tanong eh.
Hmm.
Kasi may lagi kami nga gamay.
Tayo. May manog di eh. <laughs> Huga. <laughs> Hindi ka maglungulangos ang lago nga gamay nga na kay nainit ako sina, gusto ko dagko. <laughs> Sa ikagata dili ah. <laughs> Tay din kita kutob. Diri oh. Ano ni sa basi madulusbog ta di? Aret. Oo.
Ako pa lang mo.
Oo.
Artis na ko ba plano ko kung bawo hindi ko malabot mo ko sa kadlaw ma. Kita na yan ako. Ako manilong taas tapos
Gani may kuano.
Kuan na naman
Ito. Hanggang dito pa eh. Oh, mahirap baka matilapon tayo sa ibaba. <laughs> Mahangin ngayon, mahangin. Hindi ni palapos sa le. Ay, damat tabok ta. Dire, spiak. Ito pa yung dala to, dala to sa lupa na rirentahan natin kay Sir Leo. Baka may, ah, basi may manog dili. Ha?
Malagyo na to ya.
Hirap na pag may ahas dito. Yun pa yung plano natin, yun pa. Sa itaas. Yan. Ito malawak na to, okay na to. Ito pa to, ito pa. Hanggang dun sa kabila daw. Tingnan natin. Tahimik dito, walang tao.
Dala pa na din eh, di ba? Pwede ni makampuhan diyo. Way man igatubi na diga, way man diguro ga ano.
Ano
<laughs> Muna yung two point four nga, muna yung two point four mulit na no?
Ini lang Ara lagyan ka na oh, lagi lagyan dito. Ini nga wakawak ya sa lugar ng
Sige, puntahan natin. Total nandito naman tayo eh. Oh, ito pa, ito. Ayan oh. Ito, okay to. Mga may isa hektarya ni, no?
Then, oh, sali.
Ito. May isa hektarya ni.
Sa loob na ba yan, no?
Oh. Na, katutobi. Okay ni saya din. Mabuti yung isang lugar lang. O, te. Ano din? Si Rodel ang manager eh. Itong ilog, malapit sa sa ilog. Hindi naman daw binabaha dito, hanggang doon lang naman ang tubig. Oh, ikot tayo dito sa kabila, Del. Ito yung mga lupain ni Sir Leo. Mayaman to Sir Leo eh.
Balita.
Mayaman to si Leo. Tingnan mo. <laughs> Mahangin, mahangin dito. Mas sa magan marami isda di gina, no? Dagko ila tilapia di Del. Kita mong tilapia gina, Del. Wala sa mega pandakop dili ao. Dagko ang tilapia di gina. Malaki yung mga tilapia kanina.
Ano man ako kuan? Galing ko tagaan ka pa no.
Gapamunit ka na diguro, pwede kag.
Hindi.
Oh, ito hanggang dito pa. May kanding nga si Leo. <laughs> Pwede man na ma-adjust yang yang kadalumon sang kwan sang dexplo. Hindi lang pagpadaluman. Matubo ning uh, kwan sa ne. Oo.
Yan ang nami gani ang tubo sa balas.
Hmm. Masarap daw, maganda daw to yung lupa na to sa tubo.
Tandaan niyo kung daw pa to nga gagmay index na.
Hmm. Meron mga kambing dito. O, punta tayo dito. Ito yung lupain ni Sir Leo.
Ay, din kita kutoble.
Ara
Diri kita sa...
iya man sa magulang ko to.
Oo.
Agay man sa magulang ko to no.
I, iya man sa magulang niya, galing kay may project na diya magulang. Daway na niya.
Ara lang ra kay na. Ara kuan na.
Oo, dira lang kita kutob. Sa kuan lang kita ya sa Madrid de Cacao. Alay, dira lang le. Ito hindi na to. Are pwede di kaaging truck pa sakad ano?
Ano na na
Oo, para mion na na oh.
Gamay. Hindi na sir, ito ko sa
Oo. Oo. Amay ito man to.
Puri niya na din eh.
Maraming daanan yung truck eh.
Ay, pwede na sila lang ko sa balay. Oo.
So okay na to. Pwede din daw makadaan yung truck dito. Pwede din doon. Oo.
Saka naman niya.
Hmm, balik tayo dito. Dito tayo sa kabila.
Ano ang area tanan sir?
Oo.
Tubuan talaga sir.
Oo, pero pwede na nila mo kwan. Pwede na natin yung pumpisahan diri.
Hmm, ay buwas diretso na na nila.
Oo.
Tatlo di katao. Ang damo.
Ang inada sa babaw ko diri kay sa dalom to, pwede na yan.
Na, pwede na ka makababal di ba?
Uy. Balik na tayo dito. Ito na yung rest house ni Sir Leo. Saka yung mga chicken ni Sir Leo. Ayan, mga manok na ni Sir Leo. Maganda dito. Ito yung maganda, may puno ng duhat, duhat to. Yan, duhat yan. Malaki-laki. At saka mayroong puno ng nara. Nara to.
Oo, ako na. Ay, may isa na da.
Merong manok dito si Sir Leo. Chinese chicken daw to. Yan. Yan oh. To. Yan, ang ganda. Maganda, di ba? Oh. Yung isa maitim, maitim. To, okay to. Tatlo, tatlong piraso. Yan ang isa. Yan. Chinese chicken. Dapat pati yung paa mayroong balahibo. Oh, mayroong balahibo yung paa. Yan oh. <laughs> Yan. Yung isa. Oh, yan ang magaganda. Ito yung manok ni Sir Leo. Babalikan namin to pag malaki na. <laughs> <laughs> Saka meron siyang uh, bib, ano, pato, pato. Itik, itik. Yan. Yan. Wala na malaki yung mga, malulusog yung mga manok dito. Hmm, matataba. Nung nakaraan nakapag, uh, naka, na, no, nag-ihaw kami dito eh. Nakapag-serve dito si Sir Leo ng uh, manok nung nakaraan nung pumunta kami dito. Hmm. Ano pa yung mga sisiw. Yan. Yan na si nung boy. Saka si Rodel. Saka yung uh, body-body ni Sir Leo. Yun. O, sir, bababa na tayo. O, sige. Isa tayo, balik na tayo sa ating pinanggalingan. Ah, Leo, una na, Leo. Ikaw yung tumandok eh. <laughs>
Bye-bye.
Ah, balik sa papa, babalik sa papa. Hmm, labas na tayo. Ano yung site natin?
Kung una ako na may kibot ng side na kaya way ko matudli.
<laughs>
Pagsakay-sakay ko, yes, nga kamot na minataan ni Rintel. Kasi na manual sa kambyada.
Kung paano. <laughs>
Pagbuhis ang klat.
Yun ang mag... Uh, pag interesado ka talaga mag-drive, gagawa ka ng paraan at saka madali lang matuto.
Ay,
Pag hindi, ah. Hmm, buk naman ta.
ano na sila naman sa
Kuha naman tayo ng shoes. <laughs> Oh, ito na. <laughs> Ilog to eh, uli ilog eh. Si Rodel hindi pa ito nakapag-almusal. <laughs> Hmm. Aga, ay ah. <laughs> Hmm, pakihawak Del. Hawakan mo ng mabuti ah. Bitiwan mo lang asawa mo, huwag lang yan. <laughs> Yan muna na yung pagtuon mo Del, uh, Pandel. Traktura eh. Dapat matuto ka ng mag-drive ng traktura para sa sunod na harvest. Ikaw na. Dito na tayo sa kabilang uh, lote na naman. Yan sila, si Rodel pa rin yung kasama natin. Sir Leo at saka si Nang Boy.
Ito nang license kay dito na. Hindi, mali ng Aripit. Kay kung sa ada ito traktura may mga truck guard, gusto ada belas gas, may wala mo na ang dali mo man.
Dapat sini magpagapas kasi papunuan mo gid.
Pagtaon niya pa
Kung uh, makuha mo sa nga.
Oo, kawanan lang ka daw.
Oo.
Kapalo.
Hmm, ito na, nandito na tayo sa pinakatuktok. Hmm. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Hmm. Yan, kasama natin.